Oh, lipad kayong dalawa. One, two, three. Yan, pinalipad po natin si Mia at uh, yung batang, ano, batang-batang young bird. Ayan, sa batang young bird tayo nakatuon. Baka kasi mag uh, overfly. Ayan, magkasama na sila. Ayan na. Ayan si Mia. Pasusunurin natin tong isa. Si Daggy Gray. Daggy Gray, sundan mo sila ha. Nako, bumaba agad. Asan na sila Mia? Hala, nawala na sila Mia. Nawala sa aking paningin sila Mia. Hala, saan na? Ayun si Mia. Hindi nakabalik yung isa, yung kulay puti. Nawala sa ating paningin ang isa. Ayan si Mia, oh. Asan kaya yung isa? Hindi natin makita. Mia, nasaan na yung puti? Ayun yata yung puti. Lumilipad pa rin. Oh, ayun, ayun, ayun. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Mia, ano na? Hindi mo kasama yung kulay puti. Hindi na nakauwi. Ah, lipad kaya, lipad. Sunduin niyo yung isa. Ah, hindi pala to si Mia. Ito si Mia pala, bago pala nakauwi. Oh, yung isa, oh, yung maliit. Ala. Sana yung kulay puti, Mia? Mia, hindi mo kasama si, ano, si Salty. Mia, wala si Salty. Balikan mo si Salty, Mia.
Ay, pagod na pagod si Mia. Asan si Salty? Nawawala si Salty. Sus, naapakan ko na naman yung dumi nyo. Pasintabi sa mga nanonood. Nawala yung isa. Nag-overfly. Hindi nakabalik. Mabuti pa tong si Sugar bumabalik. Pero si Sugar kasi ano eh, nawawala ito sa hapon eh. Kaya nilagyan ko ng tape. Oh, ito yung, ayan, ayan yung ano, yung kulay itim. Si Blackie, kasama ni Mia. Pero yung isa, ayun pala yung isa. Nasa bubong. Oh. Ayun yung isa, oh, nasa bubungan. Si Salty nandun sa bubungan. Hindi makabalik dito. Mia, sunduin mo si Salty nandun sa ano, sa bubong, dun oh, sa kabilang bahay. Ayan po yung isa, oh, yung kasama ni Mia sa paglipad. Ito namang si uh, si Daggy Gray, pinalipad ko eh dumapo lang dito sa bubong. Hindi siya totally nag nag-fly-fly. Nag-fly-fly eh, no. Mia, yung kasama mo naiwan pa, oh, nandoon, oh. Ayun, oh. Ayan si Salty, oh. Sana bumalik yan si Salty dito. Makabalik siya. Ay, Salty, ba't diyan ka bumaba? Andito yung bahay mo. Balik na, Salty. Salty, balik na. Ayan yung si Blackie at si Mia. Nandiyan sa panabi. Sa panabing gutter. Oh, sana makabalik yan si ano, si Salty. Ito si yung isa eh, oh. Ito yung kapatid ni Salty. Yan. Hindi siya makakalipad kasi nga meron siyang tape. Ito naman si ano, oh, si Daggy Gray. Daggy Gray, lipad ka. Sunduin mo yung si ano, si Salty doon, ha. Sige na. Sige na, ano. Paliparin kita, ha. Malayong malayo. Wala. Ayaw lumapit. Ay, ito na yata. Okay, si ano to eh.
Si Grizzle Queen. Si Grizzle Queen, nanay nila Pilay. Ayun siya, oh, nasa bubungan. Ayaw lumipad. Sana bumalik. Problema kayo, hindi makabalik ang ating alaga. Mahinang nilalang. Andito pa yung isa, oh, ayaw lumipad. Sige, Mia, puntahan mo yung si Salty doon. Mia, nandun si Salty. Ayan, lumilipad na. Ayan na. <laughs> Ayun. Nakabalik din. Buti na lang, lumipad si Mia. Nakita niya lumipad si Mia. O, ayan, nakabalik siya sa atin. Ayan na, oh. Nakabalik na din si Salty. Galing doon sa bahay na yon. Hindi natin nabidyohan kasi busy tayo sa pagpapalipad ng mga ibon natin na para si Mia ay uh, makita ni Salty. Ayan na, ayan po si Mia. Salamat, Mia. At nakita ka ni Salty. Ayan si Salty, nakabalik na sa atin dyan sa bubong. Si Salty, si Blackie at saka si... Ayan na po si Mia, oh, iinom na ng tubig. Si, ayan na, si ano to, si Blackie. Si, ayan na si Blackie, bumalik na naman. Ah, magra-rounding. Ayan ba? Aba, aba, nag-rounding ang, ang Blackie. Ayun, ayun, bumalik na. <laughs> Ayan po si Blackie, nag-rounding. Nag-try na mag-round, ano, rounding. Tapos si Salty at si Doggy Gray na dyan sa itaas. O, bababa na yan. Ako'y bababa na rin. Ayan na, ayan o, bumalik na na ulit si Doggy, ah, si Blackie. Ako'y nalilito ah. Pagod na pagod. O, ayan na naman si, ano, ah, sino to?
Ayan, si uh, Mia. Sino tong isang to? Ah, si Whistler pala to. Yung nanay ni Blackie. Ayan si Blackie. Si Salty yung isa at ano sa kabila si, uh, si Daggy. Pagod na pagod oh. Oh, pagod na pagod si Blackie. Halatang hindi sanay lumipad eh. Bata pa kasi. Yan yung pinakabata nating young bird. Nag-grounding, nag-train mag-grounding. Ayan naman po si Mia. Si Mia, si Whistler, si Norman, si, si Sugar, at si uh, Grizel. O, dyan na kayo ha. Bababa na ako. Balikan ko na lang kayo mamaya. Ayun, may lumilipad dun, oh. Ang laki, oh. Ano ba yun? Ibon ba yun? Na kalapati ba yun? Ano naman nun? Grabe laki, oh. Grabe, hindi ko makita sa aking camera. Parang invisible eh. Hindi siya visible. Uh, ayan, ang ating mga kalapate. Tatlo silang nandyan sa itaas. Andito naman si si Mia naghihintay. O, kayo dyan, bumaba na kayo hat. Bababa na rin ako. Ayan, bababa na si Blackie, oh. Oy, nahiya. Bababa na eh. Nahiya pa. Baba na, dali. Baba, baba, baba. Uwi, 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 uwi. Uwi. Uwi na, uwi na. Pinalipad mo kami tapos uwi, sabi nila. <laughs> O siya, sige, dyan na kayo. Uh, shout out kay Inay Merly, kay Kameses at kay Des Lorica. Maraming salamat pag-support ninyo at pag uh, pag uh, pagiging member ng aking YouTube channel. Bye bye!